Malaya po ang kahit sinong senador na gumawa ng resolusyon.
Mhm.
Halimbawa, mag-draft sila ng resolusyon na si Leila de Lima ang pinakamagandang babae sa buong mundo.
Opo. Hmm, opo.
Wala namang problema yon, pero may sasang-ayon ba? Ako, sasang-ayon ako kung senador ako.
'Yon. Opo.
Kaso mo, hindi ako senador eh. Kaya hindi ako pwedeng sumang-ayon doon, di ba?
Opo. Opo.
Ang ibig ko sabihin, pinalalabas nila na resolusyon na ito. Ito na yung sense ng Senate. Hindi po ito ang sense ng Senate.
Oh.
Kasi bago po maging resolusyon yan ng Senado, yan po ay kailangang i-refer pa sa komite.
Uh-huh.
Maglalabas pa ng report ng komite. Magdedebate pa kung may gustong kumestyon doon sa resolusyon at magbobotohan pa.
Uh-huh.
Yan.
May sistema.
Oo, may sistema. At yung botohan, depende pa kung anong klaseng resolusyon. Kung ito ay resolusyon na simple lang, katulad ng ginagawa nila, simple resolution lang yan.
Mhm. Opo.
Mm-mm. Yan ay, yan ay ano lamang, yung majority lang.
Oho.
Okay. Pag joint resolution ng House at saka ng Senate, dapat parehong payag sila. Ngayon, pag constitutional amendments, two-thirds ng Senado, two-thirds ng House.
Opo. Oh.
Yan. Hindi po basta nagpanukala kayo resolusyon. Ang kaso nyo, naguguluhan ako eh. Tinitignan ko lahat ng dyaryo. Yan, oh. Mm. Eto pa. Mm.
Mhm.
Nakalagay, oh, na merong resolusyon. Ang dami!
Opo.
Minimislead nila ang media. Palagay ko sila nag-press release nito. May resolusyon na daw. Wala pong resolusyon.
Oh.
Pinagluloko tayo. Ito pa ang nakakatawa sa sinasabi ni Risa Hontiveros.
Opo.
Sabi niya, ibablock daw niya ang lahat ng premature moves to dismiss the trial of Vice President Duterte. Ibablock niya. Siya lang mag-isa.
Oh.
O, ang, ang gagawin niya siguro, haharangin niya yung pintuan.
Galing.
Ha?
Galing, oo.
Mm-mm. Bago maglulupasay siya roon sa <laughs> floor ng Senate, ibablock niya. Siya mag-isa.
Opo.
Ibablock niya yung kagustuhan ng karamihan ng mga senador at ibablock niya ang kagustuhan ng Supreme Court.
Oh.
Grabing ego nitong babaeng ito. Mas malaki pa sa Empire State Building.
Mhm.
Ha?
Wow, hmm.
Ang tindi ng ego mo, girl. Ikaw mag-isa.
Mm.
You will personally block. Siguro titry mong mag-block.
Wala ng rule of law 'yan 'pag ganyan.
Mm-mm. Oo. Oo, gusto niya siguro siya ang mamuno doon sa minority block.
Mm.
Pag siya ang pinuno ng minority block, siya ay blockhead.
Ayun. Oh, yeah.
Oo, di ba?
<laughs> O M G, oo.
<laughs> Anyway, <laughs> paano naman di ka matatawa sa mga ito? The presumptuousness.
Mm.
Hindi, I cannot wrap my head around the presumptuousness, the pride, the hubris of these people na sila ang dapat masunod kesa sa majority, kesa sa sinasabi ng Supreme Court.
Opo.
At anong basihan nila? Retiradong mga maestrado ng Supreme Court. Etong advice ko sa inyo, mga senador, Bumuo kayo ng bagong Korte Suprema, kunin niyo lahat ng mga retired na mahistrado na kampi sa inyo bago magsesyon kayo mag-isa.
Mhm. Ayun.
Then gumawa kayo ng sarili niyong desisyon.
Ah.
Of course, walang kwentang desisyon yon.
Ayun.
Retirado silang lahat eh. O, di ba?
O M G, ano ba 'yan?
Retiradong desisyon din yon. Ay nako, talaga namang wag niyo nang ipilit.
Pinapabigat ang problema.
Ha?
Mm.
Ang tawag dyan ng mga bata, muntanga.
Muntanga, ano yun?
Muntanga. <laughs> Muntanga.
<chuckles> Ah, mukhang ah.
Muntanga kayo.
Oh, pero attorney, ah, okey okey, okey, mm.
Mm-mm. Maniwala kayo't dili. Muntanga kayo. Oo. Sinabi na, wala ba kayong kagalang-galang? Etong mga ito, kengkoy eh.
Kalungkot naman, mm.
Ha? Kita mo ha, etong si Monsod, matatawa ka. Noong sinasabi, may usapan na i-dismiss ng impeachment court yung mga charges. Hindi pa naman i-dismiss.
Hmm.
Sinasabi lang na maaring may motion to dismiss at maaring entertainin ng impeachment court.
Okey.
Sabi nitong si Monsod, para lang makalusot. Alam nyo, eh, anyway, hindi ko masisisi itong si Christian Monsod eh.
Ay, yung asawa, lalaki, oo.
Kung aburido eh. O, yung Christian. Kasi kung ganun ang itsura ng asawa mo, si Winnie, talagang maaburido ka't kung ano-anong masasabi mo eh.
Opo, opo. Hala.
Anyway, oh.
<chuckles> Ay, ah.
Anyway, mm-mm. Ah, uh, sabi niya, hindi kayo ang magdidesisyon kung mali ang ginawa ng House, kung merong violation ng one-year ban.
Hmm.
Hindi kayo ang magde-decide, impeachment court. Ang magde-decide niyan ay ang Supreme Court. Sinabi niya yan, i-fact check niyo ako kung hindi totoo.
Talaga?
Sinabi niya yan. It's not for you to decide, it's for the Supreme Court to decide.
To decide.
Ngayon, nagdesisyon ng Supreme Court, sabi niyo, huwag sundin, dapat ituloy niyo.
But now? O M G.
Ay, buang. Inyawa, inabuang na.
Ay, giatay kudasai, mm.
Oo, ay nako. <laughs> Tinuod, tinuod dahil, nako.
<laughs> Tinuod, Ginoo.
<laughs>
Hindi, pero pero attorney the the problem is kung mami-misleading yung mga media, kakalat ang maling impormasyon.
Mm. Mm. Oo, baka akala tuloy ng mga tao, meron ng desisyon ang Senate, nilalabag yung kagustuhan ng Korte Suprema.
Mm.
Pwede ba kayo ay mga lawmakers, isa-isahin ko mga pangalan nyo para itong apila ay para sa inyo.
Hmm.
Hontiveros, Sotto, Pangilinan, at sino pa yung isa?
Mhm.
Aquino. Ba't hindi ako magtataka?
Aquino?
Aquino eh. Basta Aquino.
Opo, mm.
Oh, pwera lang yung best friend ko, si Doctor Francis Aquino. Oh, Ilocana asawa nun eh.
Ah, iba naman yun.
Mm, anyway, ah, uh, kayo ay sumumpa to defend, ah, to protect, to preserve the Constitution.
Okey. Hmm.
Ganito lang po kasimple ulit, uulit-ulitin ko hanggang tumalab sa matitinding mga makakapal na kokote nitong apat na to.
Oh.
Ha? Kayo po ay nanumpa na idedepensahan niyo ang konstitusyon. Sino ba nagbigay ng kapangyarihan sa kataas-taasang hukuman na magsabi kung merong kalabisan sa ginagawa ng kahit anong ahensya ng gobyerno? Di ba konstitusyon? Oh.
Yes, yes.
Sundin nyo lang yung konstitusyon.
Hmm.
Kayo ay creature din ng konstitusyon. Ang Senado ay create under the Constitution.
Opo, opo.
Oo. Yung legislature.
Yes.
Six yata, Article six yung legislature. Yung executive ay seven.
Aha.
Eight yung judiciary. Kung ako'y hindi nagkakamali, kung ako'y hindi nagkakamali, ako'y tama.
Opo. <chuckles> May tama, ayan.
Sabi ni Marcos Senior Oo. Oh. Yung sinasabi niyong sinabi ng konstitusyon na kayo ang sole judge, sole trier ng impeachment complaints, yan ay assuming na kayo ay may jurisdiction. Mm-mm.
Ayun.
Sinong nagsasabi kung ang isang uh, agency or court ay may jurisdiction o hindi?
Mm.
Ha? Kung, sin, kung merong grave abuse of discretion amounting to lack or excess of jurisdiction, ang Korte Suprema.
Okey.
Sino nagbigay ng kapangyarihan sa Korte Suprema? Ang Saligang Batas. Ngayon ayaw niyong sundin yung Korte Suprema.
Hmm.
G- gayong ginampanan lamang niya ang kanyang tungkulin sa ilalim ng Saligang Batas. Ang Saligang Batas na sinumpaan niyong dedepensahan, susundin, poprotektahan, ipagtatanggol. O eh, kayo ay wala kayo sa hulog.
Hmm.
Kayo ay lumalabag sa inyong sinumpaan. Oh, meron pa kayong so help me God.
Oh.
Oh, di ba? Kayong apat, oh, pasumpa-sumpa ka pa. Mm, ka.
Mm.
<laughs> Nako ay mahal mo.
<laughs> Hmm, ah.
Mm, mo. <laughs>
<laughs> Ay naku, attorney. Ay, okey malungkot 'yan, malungkot at, ah Oo, opo.
Mm-hmm. Malungkot. Hindi lang malungkot, hindi malungkot, nakakatawa, nakakainis. Oo.
Pero pero attorney kung ganito ang mangyayari sa ating bansa, kawawa naman tayong lahat.
Ay, oo.
Kasi wala na tayong rule of law, hindi, without the rule of law, eh, hindi na ho tama ito.
Matagal na tayong kawawa. <laughs> Oo nga eh.
At palagay ko naman hindi matutuwa ang Pangulong Bongbong Marcos diyan kasi unang-una, alam naman ho natin nasusunod 'yan.
Wala siyang sinasabi.
And
Sinasabi lang, sinabi naman niya, respect. Oo, respect.
Respect, eh, sabi niya, eh, oo di
Oo, pero hanggang bunganga lang.
Hindi, malay niyo nagpapaano lang 'yan.
Mm. Sabi niya, respect the rule, respect the Supreme Court.
Mm.
Gaganon siya, gaganon ganon yan. <laughs>
<chuckles> Well, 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 well.
Mm-mm.